Magsigang tayo ng bangus. Ayan. Linisan natin ang ating bangus. Magsigang. Ayan. Hiwain natin. Ay, linisan pa pala. Lagyan natin ng ano guys, kasi magsigang to. Ito natin hiwain pala.
Hindi siya mataba. Hindi mataba ang ating bangus. Pero okay lang ito. Ayan, guys. Ayan guys, i-ano na natin, no? Ito natin guys, kamatis, luya, at saka sibuyas. Yan ang panghalo natin sa sigang na bangus. Wala tayong ibang ano, konting sabaw lang. Tapos mayroon tayong sinigang na gabi. Ayan. Yan ang pangluto natin. Takpan muna natin para kumulo. Ayan. Takpan natin. Ating bangus, sinigang na bangus. Ayan.
Ayan siya, guys. Iwan lang tayo ng dalawang piraso. Pa natin ulit. So, hindi lang gaanong marami para hindi gaanong maasim. Ayan. Lagyan natin ng asin. Konti. Ayan na, guys. Ayan na. Konting kembot na lang. Luto na siya. Kulo na lang konti. Tama na siya. Yan, lagyan natin konting asin. Ay, wala pa tayo. Takpan. Na guys, thanks for watching.